Eh, gusot yan eh. Gusot na hindi lang naiplantsa.
O, ito na.
Oy, walang kikilos sa masama.
Mm, ito na.
Taas yung mga kamay nyo.
Ay, nakataas ho ang aming Nakataas ho.
Taas ang kamay! Taas ang kamay!
Walang kikilos na masama ha.
Ala ho.
Walang kikilos na masama. Nasaan dito si Senyor Balagbag?
Ako. Anong kailangan mo sa akin?
Walang kikilos na masama. Oh. Lahat ng mga armas, itago nyo. Ilagay nyo sa... Dito sa isang tabi.
Tanggalan nyo, tanggalan nyo, tanggalan nyo yung mga nakasukbit
Tapon nyo.
Itapon nyo yung mga baril nyo.
May mga sibil ba dito?
Uh, oo, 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 nandito ako.
Nandito, nandito, sibil.
Ayan. Dito na lang natin kausapin itong mga to para marinig naman ng mga sibil. Lagi kasi tayong dinidinit ang tarantado na itong gobernador natin, hindi naman natin kilala.
Nasaan yung mga sibil? Pumalibot dito.
Yung mga ano, mga sibilyan nga.
Sa
Mga sibilyan nga, doon muna kayo sa ano, sa likod.
Saan likod ho?
Diyan, sa likod ng gobernador.
Sa-
Sibil.
Tapos yung gobernador dito, pati yung mga sibil.
Sibil, itago mo yung mga armas nyo. Itapon nyo sa gilid.
Ay, oo.
Walang kikilos na masama ha. Napakadami namin nakapalibot dito.
Si Romulo yun ah.
Oo.
Yung mga armas nyo, nakalagay na doon sa gilid ah. Pag may nagtangkang pumunot dyan, o kinuha yung armas,
Ito.
Oo.
mawawala ng buhay. Naintindihan nyo ba?
Gumagalaw, gumagalaw.
Papanipis na tatama ka na.
Kanan, kanan, kanan.
Tanggalan mo ang baril.
Nasa rin ah, nasa to. Oo, umakyat, umakyat ah. Isa. Hmm, ayun ah, nasa.
Hindi, sige. Subukan lang nilang ano, subukan lang nilang pumutok, uubusin natin to.
Ginoo, wag ho, wag ho, maawa ho kayo sa amin.
Ano, tanggalin ko yung baril mo.
Kita namin anim.
Pasensya kayo. Pag may nagtangkang bumaril sa amin sa labas, uubusin namin kayo. Naintindihan niyo?
Ay, wag naman, wag naman ho sanang dumating sa ano.
Naintindihan, naintindihan. Naintindihan ho, naintindihan.
Itong Senyor Balagbag na to, lagi kami dinidiin na mamasama kami. Ngayon,
No.
Hindi ka ba masama? Sige nga, sabihin mo sa akin ngayon, hindi ka ba masama?
Hoy, tumahimik ka.
Tumahimik ka!
Mm.
Bigyan mo ako ng dahilan. Paano mo nasabi dinidiin ko group
Ito ah, unang-una, sinabi ko na sa inyo na marami kaming mata at tenga dito.
Ah.
Nung andun ka sa mismong ano, sa may mismong Santa Dinis nung unang araw ng iyong ah, Ano ngayon? Anong tawag doon? Kapatid.
Panunumpa! Panunumpa!
Panunumpa.
Ah.
Ang pilit mong dinidiin na kami masama at tutugisin mo daw kami. Tama ba ako?
Oo. Lahat na nagtatago oh. sa maskara. Bakit kayo nagtatago sa mga maskara? Kung hindi kayo Masama.
oh, bakit?
Kung mabuti ang layunin ninyo, bakit, hindi kayo magpakilala?
bakit lahat ba ng, Bakit lahat ba ng ano, kahit hindi nakamaskara eh...
Oo. Hindi, ba, ito na lang, Ginoo. Bakit mo kailangan itago ang sarili mo sa likod ng maskara kung ikaw ay gumagawa ng mabuti?
Kasi
gumagawa ko ng mabuti bilang gobernador, lumaharap ako sa tao.
Ka dyan?
Hindi ba ako gumagawa ng masama sa tingin mo?
Sa tingin mo, lahat ng mga hindi nakamaskara ay mabubuting tao?
Problema nila yun.
Kita.
Pinapakita, ang sinasabi ko dito, kung gagawa ka ng mabuti...
oh, eto, Tumahimik ka muna.
Oh.
Kaya kami nagtatago sa mga maskara namin kasi protektahan namin yung mga kanya-kanya namin pamilya at mga sarili namin.
Ginoo, gumagawa ka ng mabuti. Anong ikakasama ng mga pamilya mo kung gumagawa ka ng mabuti?
Bakit? May kanya-kanya tayong pinaglalaban dito.
Gaya ng?
May kanya-kanya tayong pinaglalaban dito.
ano, sige, banggitin mo sa Ginoo, anong pinaglalaban ninyo?
Ano
Bilang mersenaryo ng presidente?
hindi Ba namin, hindi ba namin ano, inapakan yung mga katungkulan ng sibil sa paggalaw namin? Tatanungin kita.
Gusto mo pala maging sibil. Sana naging sibil kayo, hindi naging tatago sa mga maskara.
oh, Sina, sina, sinabi ko bang magsisibil kami? Hindi nga kami naniniwala kung ano yung nakalaan sa libro nila.
Yun na nga eh, meron tayong batas sa Timog Kanluran. Bakit nyo ilalagay sa mga kamay ninyo?
oh.
Anong ibig sabihin niyan?
Bakit? Kung dahas bang laging ginagamit eh ano?
Bakit kami lang ang iyong ano?
Tumututok kayo ng baril sa akin. Hindi ba dahas sa tingin mong ginagawa ninyo ngayon?
Bakit kami lang ang iyong dinidiin? Bakit ang mga luna?
Nasaan ang luna? Nakakita ka ba ng luna ngayon?
Bakit ang mga luna eh?
Nakita nyo ba sila mga ngayon?
Nagasignal ng game doon sa Kaliga Hall.
hinahanap sila mga
Bakit hindi nyo inaano?
Tingin mo ba hindi
Bakit ang mga pulang bandido?
Tingin nyo ba hindi
Bakit parang kami lagi ang iyong dinidiin? Sa paningin mo ba kami lang ang masama dito?
Naghahanap ako, hindi lang kayo ang hinahanap ko. Sabi mo, nakita mo ang panunumpa ko. Anong panunumpa ko, Ginoo? Tugisin lahat na nagtatago sa likod ng mas na likod ng maskara. Mapaputing lobo, mapaitim na lobo, mapulang bandido, lahat yan tutugisin ko isa-isa.
Sigurado ka.
Ngayon, Ginoo, pinaglalaban mo sa akin sa harapan ko mismo. Naririnig ng taong bayan na sinasabi mo gumagawa kayo ng mabuti. Sa ginagawa mo bang yan, ito ba'y nakakatulong? Tama bang manaksak kayo ng mamamayan?
Manaksak.
Bakit? Wala bang rason kung bakit namin ginawa yon? Tatanungin kita!
Rason? Anong rason mo para hanapin ang Luna?
oh.
Sinaksak ka, B J.
Bakit?
Oh, bakit?
Gusto mo pala ng hustisya, eh. Bakit hindi ka magsibil? Doon mo kuhain ng hustisya.
oh,
Daan nyo sa maayos na usapan. Meron tayong hukom, meron tayong batas. Bakit pilit nyo nilalagay sa kamay nyo ang batas?
Pagod na kami Tama. sa mga ano na yan, hukom-hukom na yan, idadaan nyo sa...
Tsaka sinasabi niya, kaibigan, ang sinasabi niya, mga mersenaryo daw tayo ng presidente. Hindi niya alam.
Tayo ang nasa likod ng El Presidente. Tayo ang kumokontrol sa El Presidente.
Wala, nilalagay nga nila.
Maraming salamat sa impormasyon mo, Ginoo.
Maganda, oo.
Maraming salamat.
Gusto mo maging masama kami?
Marami. Ninyo.
Gusto mo maging masama kami ng tuluyan? Ha?
Nasa sa inyo yan.
Sinasabi ko sa'yo, gusto mo ba?
Ang paniniwala ninyo, gumawa ng mabuti.
Gusto mo?
Yan bang pagbabanta ninyo, ay mabuti yan.
Ay nako, lahat ng
Dinidiin mo ng dinidiin.
Lahat ng pagbabanta namin, kaibigan, may rason. Una sa lahat.
Ay, intindihan ko.
Oh.
Ang rason na sinasabi niyo.
May kanya-kanya tayong layunin dito. Iba yung sa sibil, iba yung sa amin. Huwag mo kaming pakialaman. Ngayon, kung ididiin mo kami, oh.
Ginoo.
Bakit? Ano bang gusto mong mangyari?
Ah, sige, Ginoo, bibigyan kita ng masayos na mas masalaysay na para maintindihan mo.
Hmm, sige.
Meron tayong batas sa Timog Kanluran.
Oh, bakit umuusad ba yung mga kaso dito?
Ang ginagawa ninyo ngayon...
Tatanungin kita. Umuusad ba?
Binibigyan niyo ba ako ng tsansa para pausarin? Tatanungin din kita. Kakaupo ko lang bilang gobernador. Isang taon pa lang ako nakaupo bilang gobernador. Meron pa akong tatlong, tatlong taon ng termino ko. Bakit hindi kayo magtiwala sa hustisyang ibibigay ko sa bayan na ito?
Bakit? Ba't kami magtitiwala sa'yo?
Hindi ba? Kaya nga yan yung problema yun. Nilalagay mo sa kamay mo ang batas.
Unang-una, ba't kami magtitiwala sa'yo kung mismong mga naririnig ko galing sa mga trabahante nyo dati sa rancho nyo eh, nagpupulong yung mismong mga Luna sa rancho nyo. Ba't kami magtitiwala sa'yo?
Nagpupulong ang Luna sa rancho namin kasi...
Oo.
Ikaw ba yung Robin Hood, Carino? Matanong ko lang, Ginoo.
Hindi. Bakit?
Nakausap ko si Carino Robin Hood nung araw nung bumalik kami dito sa bayan ng Timog Kanluran. Sa Rodes. Inexplika ko sa kanya kung anong ugnayan namin ng mga Luna at Balagbag. Kung hindi mo alam, tanungin mo si Carino Robin Hood, ang inyong pinuno.
Ay nako.
Nung nakausap ko si Carino Robin Hood, naliwanagan siya.
Kaibigan.
Hindi ka pinanganak kahapon pero hindi mo alam kung anong, kung anong pinag-usapan namin ng inyong pinuno.
Hmm.
Yun lang.
Sinabi ko sa kanya kung anong ugnayan namin ng mga Luna.
Andun ako mismo, Ako mismo yung nagsalita doon, isa doon.
Isa ka doon sa nagsalita.
Kaya alam ko, di mo kami ka, di, di kami kasya dyan sa bulsa mo, kaibigan, unang-una.
Oh.
Kaya huwag mo kami paikutin. Oh, ngayon tatanggi mo.
Ano tinang tatanggi sinasabi mo? Binibigay ko nga sa'yo kung anong ugnayan namin ng Luna. Hindi ka naman nakikinig. Uulitin ko lang, uulitin ko lang sa'yo.
Nakikinig
Ang ugnayan namin ng Luna nung araw, ito ay negosyo. Kahit kanino mo itanong, nung dumating ang Balagbag dito sa bayan ng Timog Kanluran, mas mahirap pa kami sa daga. Wala kaming makain, lumapit kami sa Luna, binigyan kami ng negosyo, pinaunlad namin ang negosyo na to, nakatayo kami sa sarili namin paa. Ano bang pagpupulong sinasabi mo? Kung nagpupulong man ng mga Luna sa rancho namin, ito'y tungkol sa aming negosyo.
Ah,
Ulit-ulit kong sinasabi kay Carino Robin Hood, pinagbabantaan niya ako noong mga araw na yon.
Suot niyo yung mga ano, yung mga lo, mga lobo sa ulo niyo.
Bigyan mo ako ng pruweba.
Ganun ba yung pagpupulong?
Bigyan mo ako ng pruweba.
Pruweba.
May nakita ba kayo
Gusto mo bang ano, gusto mo bang iharap ko sa iyo yung tao na ano, nakakita sa inyo?
Iharap mo.
Hmm, sige. Balang araw, makikilala mo rin.
Eh, iharap mo.
Basta siguraduhin mo lang na wala kayong gagawin. Kasi pag sa oras na itong tao ko ay naipit dito sa sitwasyon na to, eh, di ko alam kung anong kaya namin gawin sa inyo.
Nasabi ko na sa'yo, Ginoo, anong ugnayan namin ng Luna.
Mag,
Kahit gusto mo, mag nakita ko sila mang, iharap ko sa'yo mismo kung gugustuhin mo. Ipapatunay ko sa'yo kung ano ang aming...
May saklob sa ulo ng lobo. May ganun pala kayo mag-usap bilang ano, magkanegosyo. Hindi ba kaya kami ano, hindi ba kaya lagi kaming dinidiin kasi para, ano, para walang kukontra sa ano, walang kukontra sa pagiging corrupt ng gobernador.
Yang binasa, ngayon, Pagiging corrupt ng gobyerno.
Ha?
Uh, sa tingin mo, korap akong goby- gobernador. Alam mo, sa totoo lang ha, ito lang nakikita ko, kaibigan. Sa ginagawa kong pagmamalakad ng gobyerno ko, kaya kayo nagpakita ngayon sa akin kasi natatakot kayo dahil sa tingin ko malapit ko na kayong matunton. Sa totoo lang.
Sigurado ka?
Yan ang nakikita ko.
Sigurado ka?
Maaaring mali ako.
Papatawa ka ata.
Asan yung dalawa sa gilid?
Andito kami.
Ginoo, kung ikaw man si Carino Robin Hood, sinasabi ko sa'yo.
Uy, manahimik kayong ano.
Nanonood.
Salan nyo nga bibig yan.
Nakikita ni Bathala kung ano ang totoo. Si Bathala hmm. ang saksi sa lahat ng pinagagagawa niyo.
Huwag ka na gumamit
Kung sa tingin mo, kung sa tingin mo,
Huwag mo na gamitin yung Bathala para magmukha kang ano, magmukha kang katiwa-tiwala dito at mabait na tao. Huwag mo kaming gaguhin.
Eh, yan ang sa tingin mo, Ginoo.
Hmm.
Ang sa akin lang, kung sa tingin niyong pinaglalaban niyo ang karapatan ng tao dito, na sinasabi mong nilalagay niyo sa batas ang inyong kamay, sana naggwardiya sibil na lang kayo. Ilagay niyo sa tamang proseso. Meron tayong hukuman dito, meron tayong batas na nakalathala sa lahat dyan. Huwag niyong sabihin sa harapan ko na gusto niyo ilagay ang sarili ang batas sa kamay ninyo dahil hindi ako papayag hanggat ako ang gobernador dito sa bayan ng Timog Kanluran at lalo sa bayan ng West Elizabeth na ilalagay ninyo ang batas sa inyong mga kamay. Kahit kailan, kahit ikamatay ko pa yan, hinding hindi ako papayag.
Wala tayong dapat patunayan dyan. Magkasalungat ang ating paniniwala.
Ano ba ang iyong gustong gawin sa bayan ng Timog Kanluran?
Sige nga, sabihin mo sa akin ang iyong plataforma. Tingnan natin kung mapapaniwala mo ako. Puro ka lang sabi.
Sa ano?
Wala ka namang ginawa. Unang araw mo, wala ka naman yatang ginawa.
ano? Paano mo makikita yung nagtatago ka sa maskara na yan?
Ng bayag to eh.
Paano, paano nyo sasabihin sa akin nagtatago kayo habang nagtatago kayo sa mga maskara na yan?
Makikita? Ako lang din ay isang ordinaryong mamamayan. Ikaw ay Napakatanga ng taong ito.
Kaibigan.
Hindi niya alam na ang mga lobo ay taong mamamayan lang din dito sa Timog Kanluran. Ikaw ang tanga. Hindi mo alam ang iyong ginagawa. Ano ba ang mga nagawa mo na dito sa bayan? Namimigay lang ng pagkain. Katarantatuhan.
Mabuting, mab- mabuting tao na siya pagdating sa ganung bagay.
Kakain lang ako ah.
Nakala niya siguro pinanganak tayo kahapon. Di ba ito'y uh, protektado ka ng mga pulang bandido kaya lagi mong dinidiin yung grupo namin?
Pulang bandido? Ni wala pa nga akong nakikilalang pulang bandido sa pinagsasabi niyo. Kayo lang yung madalas kong makita. Makita ko sa bawat bayan, makita ko reklamo. Parang kagabi lang may nagreklamo na naman tungkol sa inyo, nanaksak daw kayo.
nito, Ang sabi nito, nung siya ay nagtatalumpati doon, ang sabi niya ay tutugisin ang itim na lobo. Gago ka ba?
Hindi nga kami masyadong ano eh, hindi nga kami nanggagambala ng tao.
Kami, Tutugisin mo?
Ngayon, da-
paano kung ikaw tutugisin namin?
So, ibig mo sabihin si B J hindi yan tao? Sa ginawa niyo kahapon, sa tingin niyo hindi kayo
Ito nga, tatanungin kita, alam mo ba yung problema namin sa kanya?
Sabi ko nga sa'yo, Ginoo.
Tutugisin daw tayo nito.
Hindi nyo kailangan ilagay ang batas sa sarili niyong kamay.
Siguro may Itong, itong ba tayo? Itumba na natin to ngayon, siguro.
Oo, wag, wag naman ho.
Ba kami kung ilalagay namin yung mismong batas sa mga kamay namin? Alam ng mga sibilyan kung anong pinaglalaban namin. May kanya-kanya tayong layunin at saka paraan dito.
Alam pala, Alam pala ng sibil eh.
Tama ba? Oo, oh, alam yun.
Hindi namin alam yun.
Pinaglalaban namin.
Ba't kami hindi namin alam?
Oh, Nila, hindi nila kayo
Alam ng sibil. Hindi mo sabihin talagang kaugnay kayo ng mga sibil.
Ay, parang gano'n natin nangyayari.
Eh, sabi nila alam.
Siyempre, hindi naman kami yung tipong mga ano dito, mga grupo.
Pinapaalam namin.
Sa mga nakita, ano, babalik.
Hindi kami niyan mga bibig niyo! Hindi kami niyan mga bibig niyo! Hindi kami niyan mga bibig niyo!
Kami kasi, Yan, kaibigan.
May marinig pa ako!
Kami
Kaibigan ba yan? Hindi yan kaibigan. Isa yung traidor. Huwag mong tatawagin kaibigan yan. Lapastangan yan.
Alam mo kasi, marunong kami makipag-usap at makipagsundo dito sa mga tao.
Eh, yung ibang grupo kasi dito, kaya walang ganun pangyayari kasi basta lang may makitang sibil, pinuputukan nila. Yun Lalo na yung mga korap sa gobyerno.
Alam mo, Ginoo, yung... Alam mo, Ginoo, naiintindihan ko yung gusto mong layunin. Yung gusto mong uh, ibigay na hustisya sa tingin mong kakulangan ng sibil. Naiintindihan ko yan. Kaya nga ako umupo bilang gobernador. Unang-una sa lahat, bago ako tumakbo, nagtanong ako sa taong bayan kung ano bang problema dito sa bayan. Kulang nga daw sa hustisya. Kaya nga ako umupo bilang gobernador dito para ibigay yung tamang hustisya.
Bakit? Nagagawa mo ba yun? Tatanungin kita, nagagawa mo ba yun?
Ginoo, Tatanungin po kita, yung, yung puno ba na yan bago tumubo yan, isang araw lang ba?
pu- Oh.
Bago nakapagbigay ng sapat na hangin yung puno na yan, isang araw lang ba bago tumubo yan?
mga...
Oh, akala ka ba isang taon ka na dito?
Yung sarili mo.
Hindi, ang ibig ko sabihin, bago mo makita ang produkto, ang kinalabasan ng isang bagay, kailangan ng oras, hindi ba?
Isang taon ka na sa
Gusto mo ba pag numupo ako ng ano, kinabukasan, ayos na agad ang sibil? Hindi mo ba alam na mayroon din problema bawat pinuno ng bawat gobernador dito sa bayan na to?
Meron kami nababalitaan dito na sunod-sunod yung pagbabandido eh.
Ano pinuno ng gobernador? Meron bang ganon?
Pinuno ng departamento, pasensya ka na ha.
Ano ba yan? Di alam yung sinasabi.
Gusto ata nito maging el presidente.
Ay, presidente!
Nagpapabango ata sa mga tao ng gago na to.
Nagpapabango! Eh, amoy araw.
Sige, sabihin mo yung mga gusto mong sabihin.
Ito, sandali.
Kaya nga
Ipapaalala ko lang.
Sige, Ginoo, ano ho yun?
Alala mo ba na nung nakausap natin ito doon sa may Lemoyne? Sabi niya, ah, hindi daw siya, hindi daw siya masama tao at hindi kalaban. Ngunit, nung nagsiya ay nagtalumpati na doon, nung siya ay tumakbong gobernador, biglang iba ang ihip ng hangin at tutugisin daw tayo.
Ganun, ganun talaga pag nagpapabango sa mga taong bayan, kaibigan.
Ginoo, bago ho nangyari yung... Uh, uh,
Ibig sabihin, ito ay sinungaling. Dalawa ang pagmumukha nito. Ang isa nasa puwet siguro.
Ginoo, Gaya ho ng sabi ko, Ginoo, nung nakasalubong niyo ako sa Lemoyne ng mga panahon na yon, kakababa ko lamang na bundok ng Chiliad.
Sige.
Wala pa ho akong balak, hindi ko nga ho alam na magkakaroon ng eleksyon ng mga panahon na yon.
Bundok
At nung...
Bundok ng Chiliad? Anong bundok ng Chiliad?
Oh, Hindi niyo ho ba alam yon?
Hindi namin
Oh, eh, ba- eh, yun, eh, yun ang bundok na inakyat namin eh.
Saan yun?
Ayun ho, nung mga panahon na yon, hindi ko pa ho alam na may eleksyon. Kahit, di ba sabi mo, katuwang nyo ang presidente. Tanungin nyo ho, dalawang araw bago ang eleksyon. Doon ko lang ho nalaman na pwede pang humabol sa pagkakandidatura. Doon ko ho nalaman at yung mga panahon ho na yon, naririnig ko na ho ang boses ng taong bayan. Naririnig ko na ho na marami ho nagkakaroon ng ah, mga krimen dito sa bayan. Bilang ho na isang mas matagal na na residente dito sa bayan ng Timog Kanluran, hindi ho ako papayag na ganoon-ganoon na lamang ho ang mangyayari dito. Kaya ho isa sa dahilan, kaya ho tumakbo bilang gobernador para tugisin ho yung mga bandido. Ngayon ho, kung sa tingin nyo ho mabuti ho ang ginagawa ninyo, bakit ho may maririnig ako sa taong bayan na na kayo yung nagbabandido at nananakit ng tao?
Ano, ano,
Babandido? Di kami bandido.
Nagbabandido kami? Kailan kami na nagbabandido dito?
Sinungaling.
Ginoo, kaka... Kailangan ko ho ba ho bang tawagin si Ginoong B G dito at kung ano yung ginawa niya sa kanya kagabi?
Oh, sige, tanungin mo kung anong rason, kung anong nangyari sa kanya.
Tsaka nga pala, may tanong ako sa iyo. Ano pangalan ito? Gobernador?
Gobernador, Senyor Balagbag ho, kay gusto ho ba ng,
Balagbag.
Senyor Balagbag daw.
ng sedula ko?
Hindi na kailangan. Ito aking tanong iyo. Bakit ako may rinig na ikaw daw, yung lahat gobernador? Itanong pa el presidente. Ibigla tanong pa el presidente na ano ang inyong gagawin?
Hindi ko naintindihan, pasensya na.
Ayusin mo, kaibigan.
Intindihan sinasabi niyo.
Tatanong pa kayo sa el presidente kung ano ang gagawin niyo. Eh di ba? Gobernador kayo, dapat alam niyo ang inyong ginagawa.
Wala. Ano?
Ah, sige, ganito, ganito, Ginoo.
Hindi, ganun yun.
Hindi ho kami nagtatanong sa presidente.
Anong hindi ganun yun?
Eh, babae, kinakausap ka ba?
Ganito ho. I-explain ko, i-explain ko lang ho sa inyo para ho maintindihan ninyo yung katanungan niyo.
Hinaan mo yung boses kung katabi mo lang kausap mo.
Sige, mo.
Ang sabi, ang, ang sabi niyo ho kasi, bakit ho kami nagtatanong sa presidente kung anong kailangan namin gawin bilang gobernador? Tanungin ko ho kayo, Ginoo. Sino ho bang mas mataas, ang presidente o ang gobernador?
Ang dapat na gawin.
Di ba ang presidente?
Eh, humingi.
Ginoo, pinagbigyan kita magsalita. Sana naman, pabigyan mo rin ako magsalita.
Oh, tinatanong mo ko tapos ayaw mo ko sumagot. Gago to ah. Tarantado to. Kanina pa to sa akin.
Ginoo, pasensya na ho.
Ano ba gusto mo, ha?
Pasensya na ho, Ginoo.
Suksok ko to sa ilong mo. Bastos, binabastos mo ko.
Eh,
Bakit? Porkit gobernador ka.
Kanina pa naman binabantaan si
Hindi ho, Ginoo.
Nakakasakit ng loob, nakakasama naman lang.
Binibigay ko lang ho yung katanungan ninyo.
Kumakati ang aking... Kumakati ang aking daliri.
Bakit lahat ng daliri ay papasok ko sa kadena? Ipapasok ko sa ilong niya.
Kalma, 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 kumalma ka, kumalma ka.
Tumataas ang aking presyon. Tumataas.
Talian mo muna, tal- talian mo, talian mo.
Wag na ko itali.
Hindi ka nakakatawa.
Pakawalan mo ko, kakalma na ako.
Hmm, sige.
Pangako.
Sinasabi ko, bakit po kami na tumu... Kumbaga sa sariling salita niya ho, eh, parang didiktahan pa kami ng presidente. Lahat ho ng kinikilos namin dito, kailangan pa rin hong dumaan sa hukom at sa presidente.
Hindi, ang- ang ibig sabihin, hindi nyo daw alam yung ginagawa nyo, tinatanong nyo pa sa presidente.
Ay, ito Ay, hindi ho totoo yan, Ginoo. Eh, hindi ho namin tinatanong kailangan. Ang, ang tinatanong ho namin, eh, kumpirma kung maaari ho ba namin gawin to at kailangan ho ng abiso ng presidente. Kahit balik-balik na rin ho natin at itong bayan ng Timog Kanluran, mas mataas pa rin ho ang presidente kaysa sa gobernador. Ngayon ho, kaya ho gano'n na nang isang sistemang nangyayari dyan, hindi ho kami pwedeng basta-basta gumawa ng kung kahit anong aksyon sa aming mga bayan kung hindi ho ito malagda ng presidente at ng hukom.
Tama ka naman
Kung wala ho tayong hukom at kung wala ho tayong presidente, makakaasa ho kayo. Lahat ho ng sasabihin ko ngayon, maaari hong gawin lahat ng sibilyan o maging batas agad-agad. Eh hindi ho ganoon ang sistema ho natin dito. Ganoon ho ang sistema ng ating ng federal. Kaya nga sinasabi ko ho sa inyo, Ginoo, kung lagi nyo hong ilalagay sa kamay nyo ang batas, hindi ho tayo magkakaintindihan. Unang-una ho sa lahat, may batas ho tayong sinusunod, batas federal, tapos gagawin nyo ho ay sarili nyong batas. Eh ano na lang ho, ano lang hong silbi ng mga sibil dito? Para hong tinatanggalan sila ng trabaho sa ginagawa nyo. Kaya nga ho ang sinasabi ko, para ho kayong vigilante. Hindi ho ba?
Tama ka dyan.
Oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ba tama magkaroon ng vigilante sa ating bayan?
Ito lang, may tatanong. May tanong lang ako dito sa mga sibil. Halina kayo dito mga sibil.
Dito ka.
Pumasok kayo sa bilog.
Mga sibil.
Mga sibil daw ho.
Halika dito. Lumapit kayo.
Yan, yan,
Ito.
May tatanungan daw sa inyo.
yan, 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 yan.
Ah, gumawa tayo ng bilog. Oh, sige, sige. Nakalinya kasi kanina.
Sa likod.
Pasensya.
Ay, ako ba?
Bilog, bilog, oh. Bilog.
Kumampol kayo.